Jeremias. Pinatay si Gedalia. Ikaapat na put isang kabanata. Si Ishmael ay anak ni Netania at apo ni Elishama. Kabilang siya sa sambahayan ng hari at isa sa mga pinuno ng hari noon. Nang ikapitong buwan ng taong iyon, pumunta si Ishmael kasama ang sampung tauhan niya kay Gedalia na anak ni Ahikam sa Mizpa. At habang kumakain sila, tumayo si Ishmael na anak ni Netania at ang sampung kasama niya, at pinatay nila si Gedalia na anak ni Ahikam at apo ni Shafan sa pamamagitan ng espada. Kaya napatay ang pinili ng hari ng Babylonia bilang gobernador sa buong lupain. Pinatay din ni Ishmael at ng mga tauhan niya ang lahat ng pinuno ng mga Hudyo roon sa Mizpa, pati ang mga sundalo na taga-Babylonia. Kinaumagahan, bago pa malaman ng sino man na si Gedalia ay pinatay, may walumpung lalaking papunta sa Mizpa mula sa Shechem, Shilo at Samaria. Inahit nila ang mga balbas nila, pinunit ang kanilang mga damit, at sinugatan ang mga katawan nila para ipakitang nagluluksa sila. May mga dala silang handog para parangalan ang Panginoon at mga insenso para ihandog sa templo ng Panginoon. Sinalubong sila ni Ishmael na umiiyak mula sa Mizpa. Sinabi niya, "Tingnan ninyo ang nangyari kay Gedalia." Pagdating nila sa lungsod, ang pitumpu sa kanila ay pinatay ni Ishmael at ng mga kasamahan niya. At pagkatapos, inihulog nila ang bangkay ng mga ito sa balon. Ang sampu naman ay hindi nila pinatay dahil sinabi nila kay Ishmael, "Huwag mo kaming patayin. Ibibigay namin sa iyo ang mga trigo, sebada, langis at pulot namin na nakatago sa bukid." Ang balon na pinaghulugan ni Ishmael ng mga bangkay ng mga taong pinatay niya, pati na ang bangkay ni Gedalia, ay pag-aari ni Haring Asa. Ipinahukay niya ito noong sinalakay sila ni Haring Baasha ng Israel. Ang balon na ito'y napuno ni Ishmael ng mga bangkay. Pagkatapos, binihag ni Ishmael ang mga taong natitira sa Mizpa, ang mga anak na babae ng hari at ang mga taong ipinagkatiwala ni Nebuzaradan kay Gedalia para alagaan. Pagkatapos, bumalik si Ishmael sa Amon na dala ang mga bihag. Nabalitaan ni Johanan na anak ni Karea at ng mga kasama niyang opisyal ng mga sundalo ang masamang ginawa ni Ishmael na anak ni Netania. Kaya tinipon nila ang mga tauhan nila at hinabol ang anak ni Netania na si Ishmael para labanan. Inabutan nila ito sa malawak na imbakan ng tubig sa Gibeon.
Nang makita ng mga bihag ni Ishmael si Johanan at ang mga kasama niyang opisyal, tuwang-tuwa sila. Silang lahat na bihag ni Ishmael mula sa Mispa ay nagtakbuhan patungo kay Johanan. Pero tumakas sa Amon ang anak ni Netania na si Ishmael at ang walo niyang kasama. Tinipon ni Johanan at ng mga pinunong kasama niya ang lahat ng bihag ni Ishmael mula sa Mispa. Kabilang dito ang mga kawal, babae, bata, at ang mga pinuno sa palasyo na mula sa Gibeon. At mula sa Gibeon, pumunta sila sa Gerut Kimham malapit sa Bethlehem at tumuloy sa Ehipto, sapagkat natatakot sila sa mga taga-Babylonia dahil pinatay ni Ishmael si Gedalia na pinili ng hari ng Babylonia bilang gobernador sa buong lupain.